Alright, good morning mga kapatid. Sa mapagpalang araw ulit sa inyong lahat. Uh, as usual, dito ulit tayo sa ating garden. Eh, tayo ay uh, mag-harvest ng ating uulamin ngayong araw. Kasi uh, may mga pitasin na dito sa ampalaya, okra, ayan. Gulay-gulay muna. Uh, actually, uh, late na tayong nagising kanina. Uh, past uh, mag-eight na, past seven. Kaya, kasi uh, may party. May mga konting salo-salo. Uh, mga amiga ni Missus Mga hipag. Yung dalawang hipag. Yung dalawang hipag ko at uh, isang kaibigan nila. Ano ko, naisipan naman nilang uh, um, nag-get together siguro. Chika-chika lang habang off pa nila. Kaya ayan. At ngayon, ngayon eh, tayo pipitas ng ating mauulam. Kaya, at saka pitasin na rin kasi eh, masyado ng uh, late. Ngayon pa man, hindi pa naman gaanong ano man tawag dito, um, matanda. Uh, kaya kailangan na natin pitasin. Uh, pangalawang harvest dito sa ampalaya, tsaka sa okra. Ano, yun ang ulamin namin, tsaka sa sitaw na rin. Alright? At syempre, hawak ko ulit ang ating mahiwagang uh, lagayan, palanggana. At uh, may gunting doon. Alright, dito tayo sa okra muna. Uh, lagyan na natin yan. Dito, ayan. Pitasin na yan. Ito parang matanda, pero malambot pa to. Ayan. Pitas dito, ayan. May konti, mga ewan ko kung ilan piraso to. Ganyan lang pagpitas. Ayan. Ito, uh, susunod na lang. Laki pa yan, sayang. Ayun.
Late na tayong nakapitas kasi nga umuulan kanina. May na umaambon. Kaya nantay ko munang tumila. Ito pa. Ayun. Yan, okay na yan. Pang-ulam ngayong lunch. Ah, ayan. Ayan, pahaba. two, four, six, oh, anim. Pwede na to. Anim. Ah, may sitaw naman at saka ampalaya. Ayan. Siyempre, dito tayo sa ating, ayan, sinasabi ko. Oh. Ayan, pitasin na. Oh. Ayan. Mas malaki pa sa dangkal ko. Ano ba? Ayan. Oh. Ganyan kalaki. Dalawa lang muna. Kaya sabi ni Missus eh, gisa sa sa uh, ano ba yun? Itlog. Ayan. Ganun. Ano lang. Itlog, alamang. Oh, ayan. Itlog, alamang, tsaka ampalaya. Ayan. Alright. Ito, dyan muna. Ito yung isa. Ayan. Itong mas malaki. Kahaba, oh. Ayan. Pitasin. Ayun. Mm-hmm. Alright. Ayan. Ah. Sabay ko sana yung pagpo-pruning. Dahil uh, um, marami na naman. Ayan. Kung nakikita dyan, ayan. Mga ganito, inaalis. Ayan. Pero tinitingnan ko muna yung uh, uh, kung may bunga o wala. Kung may bunga, hindi ko na aalisin. Ayan. Kung wala, hindi dyan na. I mean, uh, kukunin na. Alisin na, kuproning na. Actually, marami na yan. Kaso ini inaantay ko lang. At uh, nag-usap kami ng kapatid ko kahapon.
Nung pumunta sila rito, eh, tsaka may inihaw na bangus naman na inihaw ko kahapon. Ayan. Yun ang isasahog niya. Ako naman, eh, yung gulay, yung mga bunga. Yan. Pero mamayang hapon na siguro to. Dahil medyo tanghali na. Ayan. Mga nine ano na siya. Oops, sorry for the mess again. May nahagilap dun sa camera kanina na hindi kaaya-aya. Sorry. Ayan. <clears throat> Ayan. Dito tayo sa ating sitaw. Ayan. Ayan na. Medyo may buto-buto na siya. Ayan. Ganyan lang pagpitas. Oh. See? Ito. Kailangan ko rin ipakita sa inyo guys. Kasi nga, para alam nyo uh, uh, update, diba? Ayan. Sa ating mga sitaw, sa ating mga gulay. Okay. Ito ay na, naantay ko eh. Uh, kasi may ano na to, may nakala, nakalaan na to sa ating uh, butihing uh, ano matawag dun, uh, kaibigan o uh, basta uncle ang tawag ko ron eh. Kasi sila yung nag, nag uh, sponsor sa miss kay Missus at saka mga, sa mga bata noon pagpunta nila rito. Alright, ayan, huwag muna to, nilalaan ko yan kasi hinaantay din niya. Eh, nasisiyahan daw siya sa ating mga gulay. Ayan. Yan yung curly. Yung uh, nagtataka si Missus kung bakit ganito daw. Ayan ako. <laughs> Nag-curl siya. Tapos nagdikit dun sa loob. Oh. Ayan. Alisin na rin natin to. Ayan. Lipit lang natin ganyan. Ayan. Dito. Ayan. Oops. Hindi ko na mahawakan. Lagay uli natin dun sa ating lagayan.
Dahil masikip. Hindi tayo makapwesto maigi. Kasi nga, yan, naipit yung pipino dun sa, oops, sorry. Dun sa, ano, uh, in between the, dito, sa pipino tsaka sa sitaw. Yan. Punta tayo ulit doon. Konti lang naman. Yung pang-ulam lang. Tamang pang-ulam lang. Hindi natin bibiglain. Baka tayo magsawa. Oops. Ayun. Pero hindi naman tayo magsasawa rito kasi nga tanim nga natin. <clears throat> Alright. Yan. Focus natin. Ganyan. Mm-hmm. Lagay doon sa lagayan. Ang pagkahaba, oh. <clears throat> Dito. Laki na to, oh. Ito, binhi na. Ganito yung uh, sanang ano ko eh. Inaasahan kong bunga niya. Kasi ito yung mga kinuha kong binhi noon. Kaso nga lang, ewan ko kung bakit. Uh, bakit may mga dark green pa rin. Ito mas magkakasing, mas maganda kasing uh, tingnan. Tsaka kahit konti lang, dahil sa kabaan niya, konti lang mapipitas mo. I mean, uh, konti lang, kahit konti lang mapipitas, marami. Eh, kaysa ikumpara rito, ito mo, oh, ganyan. Diba, mas mahaba siya ng isang dangkal. Ganyan, kaysa dito sa dark green. Yan. Ayan pa man, ay, masipag naman mag, magbunga itong dark green. Ayan. Ay, marami-rami din pala yung makukuha ko. Hmm. Oh. Dami pa dun, oh. Pitasin na rin yung iba eh. Oh. Pati dito dun sa taas. Meron pa. Ayan. Oops, eh, ingat kasi mayroon pa doon, oh. Ayan, mayroon pa doon. Itong bulaklak na to, pwede pa yan. Ano pa yan. Kaya pipilipitin natin sa pagpitas. Pilipit lang. Ay, nagtatago.
Ganito, sa, ganito sana yung katamtaman. Oh, kaso nga lang eh, syempre late na. Tsaka gusto ko yung pakita sa inyo yung ating na-harvest. Ayan. Oops. Ganyan. Ganyan lang pagpitas guys. Oh. Ayan. Ito. Okay na to eh. Kasi kung konti lang naman kami. Kaso nga lang tatanda na yung iba. Kaya pitasin na rin natin. <clears throat> So, yun. Ayan. Doon pa sa likod. Sukal dito sa likod eh. Mahirap pumunta. Mas ma ano kasi yung mga binhi kong ano, ano ba tawag niyo dun sa kalkalunay sa Ilocano? Kulitis. Kulitis pala sa Tagalog. Right. Marami pa rito eh, oh. Ito pitasin na rin eh. Pero wag muna marami, marami masyado. Doon sa taas, hindi nyo na makikita guys eh. Ayan. Dito, saan ba? Saan na ba ako? Ayan. Tatakpan. Ayun. Ayun, oh, ayan, oh. Ayan. Pinuluputan na rin ng ano, oh. Oh. Oops. Dahan-dahan. Ayan. Focus ko muna dito. Habang inaalis ko yung bunga. Kasi nga napulupot. Pinuluputan ng uh, mga sanga-sanga ng sitaw. Yan, oh. Ganyan karami na ang ating uh, sitaw. Hindi pa naalis. Ayan. Alis na, meron pa doon. Sus, mas maano pa pala to. Ayan. Focus-focus din muna dyan sa iba. Dahil hindi natin makuha yung nasa ilalim. Yan. Hmm? Yan. Yan. Ayan yung mga gustong magtanim. Ano lang dito sa kung paano magtanim dito sa city. Actually, konti lang yung lupa talaga. Ito lang sa gilid. Ayan. Sa gilid ng uh, ating bakuran. Sa dun na bakod. Ayan. Konting space lang pero maraming maitatanim. Ayan.
Para pag na kung sino man yung makakapanood ng video na to, eh ma-inspire kayo. Kahit konting space lang. Pag-isipang maigi. Para may, pag may may tanim kayo, di fresh yung kakainin. Ito per pound nito is two, I mean, yeah, two ninety-nine yata. Minsan nagiging four eh. Ito. Tapos uh, kuha tayo ng isang talong dahil malaki. Yan. Yun na lang. Dahil <clears throat> tinumba na niya. <laughs> Hindi niya na kaya. Ano, tumba na. Ay, yung matinik. Ito na lang isa. Isa, pwede na to eh. Isang, ayan. Isang talong lang. Malaki kasi to. Oh, ayan. Ano ka kalaki, oh. Isa lang. Ayan. Mas marami pa. Susunod. Ayan, kailangan, ano ko. Ayan. Malalaki. Oh. Dito ako pumitas. Yan pa yung isa. Apat lang to na namumunga pa lang. Kasi yung iba, yung iba kong talong, eh, papalaki pa lang yan. Yan siya. Ito siya. Yan. Siyempre yung mga kamatis natin, focus na rin natin. Yan, yung mga kamatis. Ayan. Puro bunga na. Ayan. Ayan, puro bunga na. Hinog na. Kung gustong, ano, pag naisipang mag gumawa ng sausawan, yan. Patis, kaya kung ano-ano lang kung gustong magkisa. Yan. At yung honeydew, nagilap din ng aking mata. Yan. Masyado na malaki. Alo. Uy, ano pa siya? Lumulusot pa. Eh, pwede. Lalaki pa yung konti. Yan. Kaso nga lang eh, nangamatay. Ewan ko. Hindi niya kaya yata talaga yung yung paso na maliit. Ayan. Yan. <clears throat> Ito. Ito yung ating uulamin ngayong lunch. May inihaw na bangus ako kagabi. Nakasave. At syempre ang ating pecha dito. Ayan. Pwede na. Pwedeng pwede na. Hindi lang pwede. Pwedeng pwede na. Ayan.
Pansigang. Kaya damasin mo na lang nasin. Yan ang ginagawa ko. Tsaka lagyan ng kamatis. So, pwede ng ulam yan. Salad na. Ayan. Ayan guys, ang ating ulam ngayon. Ginisang uh, gigisahin natin yung sitaw. I mean, um, ampalaya. Yan, dalawa. Dalawa. Yan. Sitaw, talong, tsaka okra. Ating dinengdeng. Ayan. Tapos may um, ano ba yun? May patani pa ako roon na ilalagay. Tsaka lagyan natin ng konting isang pirasong uh, uh, kamote. Ayan. Isang kamoteng bunga o roots. Yun. Ating kamote dyan. Hmm. Yun lang muna ating vlog ngayon, ang ating video ngayon. Ayan. At wait a minute. Ayan. Siyempre, ating i, ano na rin natin tong mga bunga na to. Susunod yan. Ah. Ayan, bunga ng ating mga ampalaya. Nag-umpisa pa lang yan. Kaya konti pa lang. Yan, yung makikita. Yan. Dito rin sa kabila. Yan. Kasi letter L to eh. Ayan. Ayan. Dito mas maganda. Magka halos magkasabay-sabay sila. Ayan. Makikita nyo yung mga bunga niya. Ayan. Mula rito. Oh. Yung doon. Pagka lumaki na sila, magkasabay-sabay. Ayun, gandang tingnan yan. Ayun, makikita mga bunga. Ayan, ha. Ayan. Ah, pasulang ha. Oh, pasulang yan ha. Timba-timba lang pinag-anuhan ng mm, ano-ano dito sa garahe. Ayan. Pakita ko ulit. Ayan. Yun lang. Tapos ginawan ko na ng mga posting kanyan. Tapos movable to guys ha. Ayan, ito. Kasi may bakal dito. Ayan, sinuot ko lang dito. Ayan. Hati yan. Mas malaki ito. Mas maliit to. Kaya nilagay ko lang ganyan. Para pagka pagka tapat patapos na, pwedeng ilagay sa gilid. Oh, para hindi harang pag winter na.
Gayon din naman dun sa mga may garahe. Yan. Yan yung mga takip niyan. Nandiyan pa, hindi pa natatapon. <laughs> Takip niyan. Yan. Mga yan noon. Last year yan. Okay. Ah, siyempre, itong inaantay ko. Ay, meron pa dito. Tatlo. Tres Marias. Ayan. Magkakalapit lang sila. Ayan. Tsaka, tsaka dito, yung, ito yung inaantay ko. Naabangan ko talaga. Pero pag inaantay siguro, parang ang tagal-tagal pag inaantay. Ayan. May nakita akong bunga rito. Nating kalabasa. Kaya, ewan ko. Sana mapabilis. Ayan. May bunga na siya, oh. Ayan. Ayan, bunga niya, oh. Ayan. Yan lang muna nakita ko. Eh, kasi nga araw-araw naman ako dito. Umaga. Umaga at uh, tanghal, uh, hapon. Hapon ang dilig, hindi araw. Para mas malamig, hindi ka, hindi pag mainit kasi mas madaling matuyo yung uh, lupa. Kaya every afternoon lang. Ayan. Mga five o'clock, ayan. Yun ako nagdidilig. Eh, hanggang nine naman yung araw dito, maliwanag pa. Until nine o'clock ng gabi. Ayan, ayan. Kung saan saan na niya. Yun, naghahanap pa ng ano niya, oh. Taas-taas na. Eh, sinasanay ko silang pag ganun lang. Ayan. Ayan, ganun. Ayan, pag ganun lang. So, syempre, ang bilis-bilis lumaki yan. Parang kawayan to eh. Mabilis. Mabilis lumaki, mabilis lumaba. Mm. So, eh, inaantay ko talaga yung yung uh, flowers nito. Tagal pa eh. Oo, uh, August na siguro. Mag, magkakaroon ng flowers. Eh, makikita nyo doon na yan. Yan. Flowers na yan. So nga lang maliliit pa. Yan. Ang dami ng sanga. Yan. Doon sa bakod na yan. Doon, doon sa kabila naman na yun. Yan o. At ang ating compost, tabi lang ng kalabasa.
Ayan. Ito yung pinag-anuhan ng uling. Abo ng ano, pinagsama-sama na dyan. Ito yung bago pa. Kalalagay ko lang kahapon. Yan, minower ko yan. Para naman ma, ano konti, ma-chop. Yan. May mga earthworm doon sa loob. Ayan, pag tapos tatakpan natin, uh, karton-karton lang yan. Malinis to guys ha, hindi yung ano, walang halong ano, mga damo-damo lang. Uh, uh, yan. Pag uh, nakain na ng earthworms yan, magiging lupa na. Ang gaya nito, yung lupa na. Ayan. Yan oh, lupa na yan oh. Yan. Yan. Kinain na ng earthworms, ng bulate. Uh, ewan ko kung anong tawag ng bulate na yun na uh, African night crawlers. Na sa gabi sila gumagala. Tulog sila sa umaga. Ayan. Ganyan. For, for next year na uli yan. At yan. Yan na lang muna guys ang ating uh, video ngayong araw. Ah, siguro mamaya um, puproning ulit tayo. Nakalimutan ko. Eh, kasi nga umuulan. Nakalimutan ko yung ano ng kapatid ko. Yung uh, dahon ng ampalaya. Yan. Yun ang ating video mamaya. Pagka siguro upload ng dalawang video ngayon. Pero may mga ano pa, hindi pa ako na-upload. Kaya minsan pag napanood nyo yung video ko, late na yun. A week, two weeks nga yung iba eh. Yan yung mapapansin pag nag-upload ako, dalawa, isa. Tapos makita nyo ang laki-laki na. Yun yun, late lang. Eh, syempre, iba talaga pagka, ayan yun na, iba yung may trabaho eh. Hindi naman tayo nakapokus palagi rito. Gayon pa man, ayan. Pag, mga, pag may tinanim, syempre, may maha-harvest <laughs> at makakakainin. Ayan. Ayan o. Oh. Tingnan nyo rito, bato na. Oh, bato. Wala namang ganong lupa rito talaga eh. Tsaka dito, dito lang yung lupa niyan. May mga bato-bato rin yan. Tsaka yung ginawan ko ng ano, ito, yung lupa nito, kaya medyo mataas. Galing sa compost yan, yung mga lupa. Hanggang dyan lang oh. Dito lang. Yan, bato na rito lahat, bato na. Yan, bato na rito lahat. Hanggang doon. Bato.
Mga bato-bato na. Yan lang, syempre, eh, malikot yung ating pag-iisip. Kaya, yan, ginawa natin ng paraan. Yan, parang paso na rin yan. Uh, hindi paso na literal. Ginawa natin ng paraan, nilagyan natin ng lupa dyan, ng konta ikot lang, yung ganyan. Para pagbato kasi, hindi talaga lalaki yung ating halaman. Hanggang doon, tatlong tumpok yan. One, two, tsaka three. Yan lang ang lupa talaga. Yan. Pero dinagdagan ko rin ng lupa kasi nga yung mga ugat-ugat ng mga ano yan, mga uh, puno rito, yung mga puno, mga kagubatan, parang kagubatan, probinsyang probinsya pero nasa nasa syudad. Alright, hanggang dito na lamang guys ang ating video. Ayun, mga abubot na tira. Ayan. Ah, alright, yan. Oops, sorry. Huwag yun. <laughs> Dito tayo. <laughs> Ayan, yung puproning ko po, uh, maya maya, marami, marami rami. Kaya yung iba, ano pa, um, lumalaki pa. Eh, sabi ko nga, double purpose tayo. Pinapalaki natin, tapos pinoproning natin para yung sustansya nyo sa baba hindi masipsip, papunta sa uh, taas. Alright, hanggang dito na lamang guys ang ating video. Hanggang sa susunod na update ng ating mga gulay. Babush!